Putang ina mo, ikaw ang bigyan ko 1,000, ikaw ngatin mo yan, tang ina ka. Putang ina mo. Putang ina mo.
Hi guys! May sobra kaming sausawan dito guys. Pero hindi ko alam kung bakit yung iba ayaw na ayaw nila to. Pero ako gustong gusto ko talaga tong sausawan na to guys eh. Yan, yan. Buro. Alam mo yung buro? Siyempre, pag sinabing buro, yung amoy niyan, di ba? Eh, iba ayaw na ayaw nila yan. Pero ako may gagawin tayong kalokohan dito kay Papa. Tignan natin kung mahuhuli natin siya sa pain ko na to. <laughs> Pa!
Oh!
Tara! Sino sumuka dun sa may ano? Parang may suka dun sa may ano?
Saan?
Sa may lababo.
Lababo? Paano nagkaroon ng suka dyan?
Tignan mo rito. May ano doon, oh. Nandito sa may ano.
Saan?
Ayun, oh, nandito doon, oh.
Ang putang ina mo.
Baka aso yan, eh.
Gago, hindi aso yan.
Oh? Diri.
Putang ina. Pusa yan, putang ina nyo. Pinapakawalan niyo yung pusa. Ngayon, sabi yung aso, paano makakapunta yung aso dyan?
Eh, diri.
Gaganon yung aso, tutugwad. Tang ina mo.
Anuhin mo na, anuhin mo nga, tanggalin mo yan.
Ano? O, putang ina mo, tanggalin mo.
<laughs> Tanggalin mo na.
Magagawa niyo yan, tanga.
Eh, di,
Oh, ikaw kung gumawa. Alam mo yan, yung alaga niyo ng hayop na pusa na yan.
diri. Bigyan kita ng 1,000, ano mo, tikman mo.
Putang ina mo, ikaw ang bigyan ko 1,000, ikaw ngatin mo yan, tang ina ka.
<laughs>
Ginagawa mo akong hayop.
Dali, tikman mo lang. Oh, ano.
Hindi! Gusto mo ikaw bigyan ko, tang ina mo?
Oo, oh, abay, oh.
Sige.
<laughs> Ah.
Tang ina mo ka, hayop ka.
Pagtingin mo. Tingin ng pera.
Tang ina mo.
Ah.
Putang ina mo.
<laughs>
Masyado ka maano.
Ano, lahat mo na. Tingin ako.
1,000 lang.
<laughs>
Putang ina mo lang akong pera.
Pag yan, kinain ko talaga. <laughs>
Ah, gago. Kain mo ang kapal ng mukha mo. Ano ang butong putang ina mo, hayop ka talaga.
Oh, pa, oh, pa, oh. Oh.
Oh.
Ano, tingnan mo, ha? Tingnan mo. Oh.
Ay, ang putang ina, ang kapal ng mukha, ang putang ina mo. Putang ina mo.
Ang sarap pa.
Ah! Putang ina mo.
Akin na yun.
Putang ina mo. Putang ina mo. Wala namang gawa sa sarili mo.
Ang sarap pala ng suka.
Putang ina ka.
Akin na 1,000 ko.
Paano niya kinain mo pa yung putang ina mo? Ay, siguro, putang ina mo ka.
Masarap. Tingnan mo.
Masarap. Putang ina mo, tikman mo. Putang ina mo, sabihin ko, hayop ka.
Uy, akin na yan. Ano ka?
Putang ina, naisama mo ko, mukhang ano yan ah.
<laughs> Hindi, oo.
Putang ina mo.
Ano? <laughs>
Oh! Putang ina ka.
Akin na yan, ano talaga, bibigay mo, bibigay mo.
Siyempre, tang ina mo, di ba na?
Bibigay mo. <laughs>
<laughs> Hindi na, tang ina mo. Ang ina, dugit ito kahit ito, putang ina ka.
Dali na, akin na yan. Oy, akin na 1,000 ko.
Ha?
Akin na 1,000 ko.
Tang ina mo, 1,000 ko.
<laughs> Doyo.
Ina mo.
Na yan, nagkipag-deal-deal ka pa, tapos ayaw mo naman, o ano.
Tang ina mo, dugit ka eh. Yung aso ka, hinahalik-halikan mo eh.
<laughs>
Tang ina ka. Di pa kayong pusa. Tang ina to, wala nang pag-ano sa ano, kala mo, napakalinis niya mga yan.
Oh, sabi mo, <laughs> kainin ko yung suka.
Ayaw, kilain mo nga, ayaw. Putang ina mo.
O, 1,000 ko.
Bakit alaga mo, kala mo malinis yan mga yan.
Ay, 1,000 ko.
Kainin sa libo mo, tang ina mo. Hayop ka.
Wala. Guys, huwag kayong maniniwala dyan na dahil napaka sinungaling yan. Ayaw mo kay pag ano.
Sinungaling. Tang ina.